Guys, pauwi na ngayon si Y G at may naisip akong malupit na plano sa kanya. Kasi nung mga nakaraan nakita ko sa kanya, sobrang angas na niya. Kaya itong video na to, papakita ko sa inyo kung paano paiyakin yung bata na yan.
Wala na sila dito, makapaglolo na ako mamaya. Kunin ko muna to. Sino ba yun? Sino yun? Sino yun? Yowa, huwag ka man-trip! Yowa! Ma!
Guys, pauwi na ngayon si Y G at may naisip akong malupit na plano sa kanya. Kasi nung mga nakaraan nakita ko sa kanya, sobrang angas na niya. Kaya itong video na to, papakita ko sa inyo kung paano paiyakin yung bata na yan. Ang ini-expect niya kasi walang tao dito sa bahay, lahat kami nasa kapian. Ang hindi niya alam, nagpaiwan ako dito para takutin siya. Ngayon, papakita ko sa inyo kung paano ko paiiyakin yung bata na yan. Pepwesto lang ako, parating na yon. Nag-text na sa akin yung service niya, nasundo na raw, parating na yun. Pepwesto lang ako. Kasi pag uwi nun, ang ginagawa agad nun, yung gawaing bahay. Kaya pepwesto ko ngayon, paiiyakin ko yan, tinan nyo.
Yes! Wala na sila dito, makapaglolo na ako mamaya. Kunin ko muna to. Sino ba yun? Sino yun? Yowa, nandiyan ka? Huwag ka naman trip yan, nanahimik ako dito ah. Yowa! Yowa, huwag ka man trip! Sino yun? Yowa, huwag ka man trip! Yowa! Ma! Yowa! Sino yun? Yowa? Yowa, huwag ka man trip!
Tulungan po ako.
Yowa? Yowa, dyan ka? Ah! Yowa! Tingnan mo kaya! Lakas na si Yowa!
Kala ko ba matapang ka, G? G! Ba't natumba ka?
Ano kayo?
Parang natumba ka yata, G.
Umalis ka na dito! Nag-uugas ako eh! Ano kuya Yowa?
Tangina, ano ka ba, nagkakape ka ba, boy? Ha?
Hindi. Oh.
Eh, ba't masyado kang matatakutin?
Eh, ba't andun ka pala, oh?
Eh, siyempre, nagpaiwan ako. Akala mo, walang tao dito. Ano? Magalolo ka na naman. Narinig ko sabi mo, nagalolo ka na naman. Ano? Yung ba ginagawa mo pag wala ako?
Hindi.
Ikaw ah, masyado kang tao. Ito ah, ito, ito, ito. Itong video na to, yung gulat mo, ipopost ko. Papakita ko sa lahat.
Wag kayo! Ay! Guys! Guys! Wag niyo, wag niyo panoorin to!
Papakita ko sa lahat ng tao.
Wag niyo panoorin yan!
Huwag niyo panoorin yan.
Hmm.
Takot na takot ka pala, G. Kala ko pa naman, napakatapang mo naman.
Sino pineperahan niyo lang ako yata eh!
Pinip...
Oh.
Totoong kita pinag pinagsasabi mo. Hoy, ikaw bata ka, halika rito.
Hmm.
Anong ginawa mo sa school?
Wala.
Wala. Ah, ah, kunin mo yung notebook mo, titingnan ko.
Wag.
Dali. Kunin mo, kunin mo.
Oh.
Guys, tingnan nyo, may gusto bumawi. Tingnan nyo, tingnan nyo. Akala niya nandun ako. Ayun. Ayun. <laughs> Ano, gugulatin mo ako? Ano, gusto mo makabawi, boy? Shh! Y G!
Uy, kayo! Paano nandito ka?
Ano ginagawa mo dyan? Ha?
Magkanina pumasok ko dito. Sino yung pumasok dito?
Alo, hindi ko alam.
Ayoko.
Baka may nakikita ka ng iba dyan, boy.
Ano?
Gusto mo bumawi, no? Babawi ka ba, no?
Hindi, hindi!
No? Babawi, gugulatin mo ako? Gugulatin mo ako?
Tatawagan lang.
Eh, babawi!
Oo. Sino yung pumunta doon?
Babawi! Kupal ka, ah. Uno, hindi ko alam.
Sino yung pumunta doon?
Alis muna ako, dyan ka muna, ah. Bala ka dyan, dyan ka muna.
Oo!
Dyan ka muna, dyan ka muna.
Ayoko!